Maginhawa ang buhay ni Rowena kapiling ng tatlong anak at asawang si Noel, isang driver ng export company. Maganda ang kita ng kanyang sari-sari store sa Tacloban City. Kaya nang magbabalang lumikas bago dumating ang bagyong Yolanda, inuna niyang iligpit ang mga paninda.
Bigla naman pong dumating yung pinakamalakas na alon, naanod na kami. Hinigop kasi ako ng tubig pailalim. Pero nung bago ako na lumubog, naiangat ko pa yung dalawa kong anak dun sa mga basura.
Nakaligtas ang mag-asawa, ngunit nilamon ng bagyong Yolanda ang kanilang bahay, kabuhayan at tatlong anak.
Napakahirap po na kami lang dalawa, minu-minuto naaalala namin yung mga anak namin.
Pinilit bumangon ng mag-asawa. Makalipas ng pitong buwan, muling nagbuntis si Rowena at nabiyayaan ng anak na babae. Bumuo sila ng bahay, subalit idineklarang danger zone ang tinitirikan nito. Hindi naman sapat ang kanilang kita upang bumili ng lupa't bahay sa ibang lugar.
Pag umuulan po ng malakas, tumutubo yung tubig. Nandun talaga yung takot na baka maulit na naman po yung Yolanda. Lalo na po pag sinasabi sa ano, balita na mayroong bagyong darating. Doon parang natatakot na po ako. Ayoko na pong maulit muli nang mawalan pa ako ng isang anak o ang asawa ko po o ako ang mawala.
Di nagtagal, nabalitaan ni Rowena ang itinatayong Operation Blessing Community of Hope sa Palanog, Tacloban City. Sa pakikipagtulungan ng Operation Blessing sa Base Bahay, gumamit ng bamboo cement technology sa pagpapatayo ng mahigit tatlong daang bahay. Nakadisenyo ito upang tumindig laban sa hanging may lakas na two hundred fifty kilometers per hour at lindol na eight point zero magnitude. Isa sa unang labing siyam na bagong bahay ang inilaan para sa pamilya ni Rowena.
Nung malaman ko na maganda ang bahay at malayo sa dagat, talagang hindi po ako nagdalawang isip. Sinunggaban ko na po talaga yun dahil nais ko pong mailigtas sa panganib ang aking pamilya.
Sa pag-alala sa ikalawang taong anibersaryo ng Bagyong Yolanda, tangan ni Rowena ang susi sa permanenteng bahay at pag-asang ligtas ang kinabukasan ng pamilya.
Buong puso po akong nagpapasalamat unang-una po sa mga donors, sa Operation Blessing, kasi sila po ang naging daan para mabigyan kami ng isang napakagandang bahay. Papasalamat po ako kay Lord dahil binigyan pa po niya ako ng pangalawang buhay. Dito po sa Community of Hope, magkakaroon kami ng panibagong buhay at isang masayang pamilya, isang masayang community. Ang sobra-sobra po ang pagpapasalamat ko sa kanya.
Muli naming binisita si Rowena makalipas ang walong buwan. Doon ay natunghayan namin ang bago niyang pinagkakaabalahan kasama ang iba pang ilaw ng tahanan, ang paggawa ng sabon. Ito ay isa sa mga livelihood projects ng Operation Blessing dito sa Community of Hope.
Natutuwa po ako na nagkaroon kami ng livelihood na paggawa ng sabon kasi natuto po kaming gumawa ng sabon na organic.
Sa halagang sampung piso, mabibili ang sabon na gawa sa dahon ng bayabas at maaaring gamitin sa pagligo at paggamot ng mga sugat. Sa ngayon, nakapagbenta na sina Rowena at ang kanyang mga kasama ng mahigit isang daang pirasong sabon.
Nagpapasalamat po ako sa Operation Blessing, sa lahat po ng kapartners niya kasi nabigyan po kami ng pagkakataon, hindi lang po sa pabahay kundi sa mga livelihood na rin po.